Hey guys, grabe oh, ang lalaki ng ano. Kalahating sako ng bigas yung bigat. <laughs> Tsaka ito, ay may bitbit na ako. Promo sila ngayon eh. Ayan oh. Mura na lang. Ayan na, may isang sako din sila oh. Super swing. Ayan. Isang sako yung ano. Ayan, mga downy nila, dami. Ayan oh, promo yan lahat. Ayan, may mga malita na rin oh. Ayan oh, ang dami oh. Mga kawali ito, may mga ano din. May mga higaan dito. Ayan oh. Mga tuwalya, may mga T V din dito. Ayan, ang laki ng T V oh. Ang lapad, ang mura lang kaya niyan. Sobrang laki, parang C D. Android. Ayan, mag-ikot tayo guys. Ikot ko kayo dito. Ayan. May mga gatas din dito. Ayan o, ganito kalapad yung mall nila dito. So, ayan. Lahat promo oh. Mga yellow tag. Ka-promo yan. Ayan, mga dilata. Ayan oh, itor ko kayo. Dito sa mall, ayan. Naka-promo lahat. Pati tubig. Tubig, ayan oh. Asukal. Ito yung asukal nila oh. Daming asukal. Mga vegetables. Mga sibuyas. Ayan. Mga orange. Dito tayo sa mga manok. Bili tayo ng manok dito. Manok na malaki. Ito malaki ata to ah. Yung fried chicken ba? Saan kaya masarap dito? Ito dumudugo pa. Fresh na fresh. Ito na lang ang bilhin natin. Kasi malaki. Ayan oh, mga bomba oh. Sibuyas.